So yun, what's up sa inyo mga katambay? Good morning. So ngayon is day two nung pagpapagawa ko dito ng shop dito sa tapat ng bahay namin. So ito yung naging resulta kahapon. Tinabas yung puno, yung dalawang puno. Tinanggal tong buko. So ito, sinagad na rin yung isang puno dito. So ngayon, ang mangyayari, pupunta yung, hinihintay ko lang yung maggagawa mismo ng shop. So paplanuhin na namin kung anong, paano magiging, gaano kalaki, tapos paano magiging itsura niya. So ngayon, hinihintay ko na lang siya. Kanina kasi nandito na, dumating na daw. Eh, natulog pa ako, kagigising ko lang. So ngayon, hinihintay ko siya para mapag-usapan namin kung ano magiging itsura at plano na gagawin dito. So ngayon, ah, so hintayin ko lang siya, maya-maya makikita niya. So baka may naghahanap nga pala kay Miguelito dyan.
Eto siya. Eto si Miguelito, buhay na buhay. Shoutout nga para sa N MAX version two Riders Club dito sa Cavite. Shoutout sa inyo sa mga kagrupo ko.
So,
Ano bang bago kay Miguelito? Good shit moto. Shoutout. So ito nga pala, may bago ako nilagay kay, ano, kay Miguelito. Itong radiator cover. Tapos may bili na, may binili na akong shock dito. R C B, V series R C B. So
hindi ko lang siya makabit ngayon kasi medyo busy.
pero sa mga susunod na araw, itatry ko na siyang ikabit para makita niyo rin. Ayos.
So, paano gagawin ba natin dito kaya? Ito na. Dito ilalagay eh. Ayan si Kuya.
Shout out.
Bali parang siguro kahit mga hanggang dito siguro. Oo. Tapos kuya, ang parang plano ko, hanggang dito lang siya, yung pinakabungad nung, tas dito, isisemento na lang, oo, para yung ano, isisemento na lang siya, para dyan yung pepes yung mga bibili.
Diba, lalagyan natin.
Pwede mo po.
Tayo.
Oo. Tas eto, pwede ba ito ilipat hanggang dito?
Itong may isod man yata pa ron.
Oo. Oo.
Isod na lang natin natin.
Kasi maganda sana kung hanggang dito yung pader eh. Hanggang dito, no?
Oo.
Para, kasi kung dito, ang sagwa eh. May bakante. So maganda sana dito yung pader. Kasi itong tubo, lipat na lang dito.
Hmm. Hmm.
Tapos yung pinto kuya, dito nakaharap. Dito yung pinto.
Ay, dito, dito.
Oo. Diyan.
Oo.
Hmm. Kasi ito, siguro mga hanggang sa kaya maganda, hanggang dito. Hanggang dito lang, no?
Oo, dito.
Para may space pa dito, no? Tapos mga gaano kahaba. Mga hanggang dito. Mga tansya mo kuya. Dito, tapos dito. Tapos yung harap niya kuya, nag-welding din kayo?
Nagwe-welding.
Kasi yung harap niya, parang mangyayari, open siya, lalagyan lang ng screen.
Oo.
Tapos yung pangsarado niya, yung, yung pang, yung ginaganon, yung hinihila-hila na lang. Ganun ang mangyayari. Tapos yung dito, yung pundasyon ng pader, hanggang dito siguro.
Oo, hanggang dito.
Hanggang dito, ano. Kasi ito, babaklasin na lang ito, eh, no? Mm. Yun. So, anong gagawin natin ngayon? Aanin nyo muna ito, ayusin nyo muna.
Oo.
Mm. Yung pinakasukat muna, kukunin, no?
Oo.
Hindi, mga hanggang dito lang siguro.
Hanggang dito lang tayo eh.
Oh, oh yan, ganyan.
Ito naman, patabasin lang yan eh.
Oo. Siguro hanggang dito para may allowance eh. Ito dito, hanggang dyan.
Para ma... Kasi maghapon ang kain to.
Oh, hindi, hindi na yan. Mga hanggang dito lang kuya yan. Oh.
Oo.
Ganyan yung pader. Tapos dito, open. Dito yung, dito yung pinaka ano, pader.
Gawa na ito, parang nakataas ako.
Oo, taas. Para pag ano, kunyari, yung customer, nga, nakapila, di ba?
Oo.
Mga may antayan. Kasi kung isasagad mo dito, daanan to eh.
Oo.
Hindi pwede, di ba?
Anong advantage tinda mo?
Mga motor, motor parts, mga pyesa ng motor.
Oo nga. Oo nga, para...
Kasi baka pag tumagal, magkaroon din ng mekaniko. Kahit paano, may space sa harap dyan.
Hmm.
Yun, ganun. Tsaka napag-usapan yung ilalagay sa loob. Basta may tayo muna siya, no? Kung ano magiging itsura. Yun. Sige. Eto, iiwas ng tubo na to. Ilalagay dito. Banda ron. Kayo, baka may suggestion kayo. Oh, ito yung pinaka-pin, ito yung pinaka ano, ano eh. Pinakaharap eh. Open lang siya, lalagyan ng screen.
Okay.
Iwas na lang yung tubo. Ito, tatanggalin ho lahat to.
Yan, ganyan kahaba. Yan dito. Yan, ganyan, tama lang. Tapos doon. Isang square lang naman siya.
Hmm. Ike, wala na, ari na walang poste.
Oo, siguro, kung, kung kaya naman, kung
Gawa ng, hindi, yun man ay ilalagyan natin ng bakal na nakakuha sa hollow block.
um, sige, kung anong ano,
Kasi pagka maliit lang naman eh.
maliit lang naman, oo.
Oo, hindi naman <laughs> mga bahay.
Oo. Kung anong makakaganda, kung anong makakaganda, di yun ang gawin.
Saka kuwan, eh, pupunta ko muna yung aking,
Sige, kahit mamaya-maya, hindi naman nagmamadali. Kung kailan mo kayo available talaga.
yung aking kasama.
Hmm, basta ano, nasabi ko na sa inyo yung gusto mangyari. Para may, ha?
Ay, yung kuwan, kakailangan natin ng kahoy.
Oo.
Gagawa ng batan ko.
Bibili na lang ho lahat ng materyales. Sige. Kung anong kailangan, lista nyo na lang. Tapos tsaka natin bilhin. Sama ko kayo.
So yun mga katambay, ito yung paunang materialis na gagamitin. So meron ditong So meron ditong bakal, C H B, ano yung C H B? Siguro hollow blocks to. Tapos meron pang one, ano to, one first episode? Ba't may first? <laughs> Ba't may first episode dito? Ah, siguro ito muna yung kailangan kaya first episode. <laughs> Ayun, ito one E P. Tapos ito may kahoy, may pako, may tansi. Ano yung tamsi? Tapsi? May ta... <laughs> Ano mga pinagsusulat ni Kuya? Motoshop to ha, hindi to tapsihan. <laughs> Tapos mayroon cement. Tapos may lagi sa bakal. Ano itong... Walang pinagsusulat ni Kuya eh. Tapos gravel, yan. Siguro yung graba. So, so yun, at mga katambay, ito muna yung paunang materialis. Tapos hihintayin ko lang muna si Kuya. Lumabas kasi si Kuya eh. Tinawag niya yung kasama niya. Tapos, ah,
Yun. Bibili namin muna to para maumpisahan na. O kuya. Pangalan ng kasama mo kuya. Pangalan mo.
Marlon po.
Carlon, Marlon, Marvin. Nag-vlog ako eh. Video-video ako. Ano mo si kuya?
Tatay po.
Ah, tatay mo. Anak mo pala to kuya.
Oo.
Ah. Sige. So, anong gagawin natin ngayon? Bili muna natin to.
Oo.
Tara. Mas lang din ako. So, yun. Maglalakad muna kami ni Kuya Robbie. Sama ko si Kuya Robbie. Bibili muna kami ng pyesa. Ay, pyesa. Ng mga materyales. Sa walking distance lang kasi yung ano dito sa amin. Materyales. Bili na ng materyales. Sa kanto lang. Ayun. So maganda, nakakatipid kaysa magsumakay pa ano kuya.
Oo.
<laughs> Ito lakad lang.
Sasakay ko pa. Betsin ko rin.
Pag, oo.
Kahit hanggang doon, betsin ko.
Tapos, pag may kailangan kang bigla, hindi ka na rin mahirapan, no?
Oo.
Walking na lang.
Ano po sa inyo? Saka isang balat na mali.
Baka ibon yan eh.
So yun mga katambay, so ito yung unang materyales na gagamitin. So inabot siya ng thirteen thousand nine hundred thirty-five. So iniintay na lang namin ma-deliver. Wala pa, i-deliver pa. Tapos ayan, <clears throat> lagyan na siya ng mga parang guide. Nilagyan na ng guide dito. Alright.
Ha?
Saan galing yan?
Ito, binili ko to. Hi.
Ayun, buhangin graba.
Dito na lang oh. Yan lang kuya, yung bakal.
Um,
Okay, malaki, malaki. Dito na lang kuya.
Yeah! Yeah!
Okay, malaki, malaki, malaki. Malaki ba kuya? <laughs>
Babayaran nyo.
Yeah! Yeah!
Hindi, diretso na lang, diretso na lang.
Pas pa.
Hindi na tama yan.
Okay na?
She, she. Uy. Angat pala yun. Di angat pala yun.
Aba!
Oh, napakaangas. Eto na yung buhangin, guys. So, meron tayong buhangin, graba, semento, bakal.
so
Yan na muna siguro yung mga gamit ngayon.
ayos.
Yun mga katambay. Meron na siyang parang guide. Paglalagyan ng hollow blocks. Lagyan ng ganito para matibay.
Ah, para diretso. Okay. May hukay na rin. Woohoo! Woohoo! Ang lalim na.
So yun mga katambay. So tapos na yung pangalawang araw ng pagpapagawa natin ng shop dito sa amin. So eto yung nagawa. Yan. So yan yung nagawa. Na, na hukayan na siya para dun sa ilalagay ng hollow blocks. Yan. Tapos may ano na rin guide. Yan. Yan yung unang nagawa sa unang araw ng paggawa.
Yan.
Tapos eto yung mga materyales, hollow blocks. Ang dami. four hundred pieces. Yung bakal, graba, tapos nandun yung buhangin.
Yan.
So hanggang dito na lang. Uh, abangan nyo uli yung update natin bukas naman sa day three kung anong mangyayari dito, anong magagawa.